Ayan. Magandang tanghali po mga idol. Ito na po idol ang ating gagawing center bearing. Ayan siya. Ito naman idol yung ating parisan. At marami nga pala ito mga idol. Tatlong piraso. Ayan po mga idol. Galing pa yan sa Quezon Province. Pinadala dito sa atin mga idol. Pina-L B C. Yan. Maraming salamat sa inyo mga idol sa inyong pag-share sa ating mga video. Dahil nakita lang to ni Boss ang ating video. Kaya yun, nagustuhan yung ating gawa. Nagpadala agad ng tatlo. Shout out nga pala dyan sa province, province Quezon. Kay Boss Jeff. Jeff. Yan, shout out sa'yo Boss Jeff. From Quezon. Yan mga idol, si Boss ang may-ari nito. Pagpasensya nyo na mga idol ang ating Pagpasensya nyo na mga idol ang ating video at medyo maingay. Tabing kalsada lang tayo mga idol. Maraming dumadaan na nangangampanya. Ano mga idol, kabila, bawasan natin. Tuturno pa natin to. Ah, pala mga idol, kung makita nyo po ang aking video na pinopost ng iba, ninakaw kasi mga idol ang ating video, yan. Paki-report naman po mga idol. Ninakaw idol ang ating video, mga ibang lahi. Dalawa na yung nagnakaw sa atin ng video. Mga puro taga ibang bansa. Kung mapanood nyo po mga idol yan, paki-report naman po mga idol para hindi na sila patuloy na magnakaw sa ating video. Ayan po mga idol. Yung mga nagnakaw pala sa ating video mga idol, yung isa lalaki, yung isa naman babae. At nakakalungkot mga idol, tayo naghihirap. Tapos nanakawin lang ng iba. Kaya yan mga idol, humingi po ako sa inyo mga idol ng Ano? Pag napanood nyo po mga idol ang video natin na ninakaw, iba ang account, paki-report naman po. Ito na mga idol at bubutasan ko ba ito, tuturnuhin. Mamaya. Pantay na lang natin ito mga idol. Medyo hindi pa sa pantay. Para pagbutas natin, sentro-sentro. Tama idol. At mamaya na pala natin butasan to. Kuhaan muna natin ang pinakasukat bago natin butasan. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, ayan, paki-share naman po sa ating video mga idol. Para po yung iba mga idol na hindi pa alam makapanood at baka gusto nila yung ating gawa. Makatulong tayo sa mga problema nila sa mga buso. Tahanin natin paghiwa mga idol at palitan ko muna ito mga idol yung ating panghiwa at tumatama na dito sa pinaka ano, pinakapako. Ito na mga idol at nagawa na natin yung ating kalan. Bago na. Medyo mahirap kang inahiwain mga idol pagka tagilid yung ating kalan. Ito na mga idol at guhitan na naman natin. Ito mga idol at kinuhitan natin yan.
So mga idol, eh, saktuhan lang gawin natin dito dahil hindi dala yung housing nito. Pinaka-clamp. Tapos habaan lang natin ng konti para hindi siya makapos doon sa ano, kabitan. Kung lumiit man yung ating bushing, ating guma, basta mahaba siya, walang problema. So mga idol, butasan na natin. Kailangan mga idol, eh, sentro yung ating pagbutas para hindi pan tagilid yung bearing. Mga idol, at tuturnuhin pa natin to. Mga idol, at atin ang ikutin dandahan. Yan, tawag ko dito idol, eh, turno. Turno sa guma. Kung may turno idol sa bakal, mayroon din sa guma. Kailangan idol baliktarin para mag-abot yung talim. Habang iniikot mo to, kailangan padiin para bumaon din yung ating talim. Ito siya mga idol. Ayan, at lalagyan pa natin ito ng smile. Ito pa mga, mga idol. Susunod natin gagawin yan. Abangan nyo na lang po mga idol sa ating mga upload. Kung gusto nyo po mapanood ang ating mga video. Yan, mga idol, at pantayin lang natin to. Medyo makapal pa siya. Kaya mahirapan naman paglagay doon sa housing. So, lagyan natin ng smile. Yan ang pinaka-importante para hindi mag-vibrate.
Sama yun, kahoy. Ayan, umakat yung kahoy. Ito mga idol, ukitan pa natin itong gitna para mailubog to. Ayan. Lulubog natin sa gitna, lagyan natin ng lock para hindi lumabas yung bearing. Ayan ang pinakalak niya mga idol. Ayan mga idol, at lagyan natin ng smile. Medyo mahirap to gawin mga idol at so screw. Ito. Mga idol, at ito ang pinaka-importante. Ayan. Tanggalan natin ang kanto.
Ayan mga idol, at ikabit na natin ang bearing. Ayan, mga idol, at pasok natin yung bearing. Ayan. Ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-follow naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ito siya mga idol at ito yung dati niya. Ayan. Sirang-sira. Yung dati idol may housing tong bearing. Tinanggal ko yung housing para lumaki yung ating guma. Ayan siya mga idol at hanggang dito lang po mga idol ang ating video. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, paki-share naman po. Ayan. At ingat tayo palagi mga idol. God bless you po sa atin lahat mga idol. Ayan. Ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Ito siya mga idol. Oh. Ito yung dati niya. Ayan. Ito naman yung ating gawa. Gawa sa gulong ng forklift mga idol. Ito siya. Ito mga idol, naka-baot tong ating bearing. Yung dati niya mga idol may housing. Kaya lang hindi ko na binalik yung housing. Tinanggal ko tong bearing para lumaki tong ating guma. Kasi pag hindi natin tinanggal yung housing mga idol, magiging manipis ang guma natin. Kaya, ayan. Lamang po mga idol, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa aking mga video. At ingat tayo palagi mga idol. Ayan po. God bless you po sa inyong lahat mga idol.